Yun ay dahil isa kang tunay na Sang'gre, Terra. Sa dugo at lahi. Isa kang dugong bughaw na diwata mula sa kaharian ng Lireo, sa mundo ng Encantadia. Hindi ba ito nabanggit o naisalaysay ng mga kumupkop sa iyo?
Ashley, pasensya na. Pero wala po kasi talaga akong maintindihan sa mga sinasabi ninyo eh. Pasensya na, hindi ko ho kasi talaga magets. Paano ho nangyari na yung isang katulad ko ang mangunguna ho sa pakikipaglaban sa mundo ninyo? Ashley, dito nga po sa mundo na to, sa mundo namin, nahirapan po akong tumulong sa mga tao eh.
Kaya ako naririto. Dahil ako ang gagabay sa iyo. Ngunit sa ngayon, ang nais ko ay lubusan mong maintindihan kung ano at sino ka. Bilang isang Sang'gre.
Mga Sang'gre, nakabalik na si Rikit.
Sang'gre Adamus, Sang'gre Flamarra, ang lahat ay nakahanda na para sa balak mo pagtakas.
Hindi matatapos ang gabi na to, Albe. Hindi tayo nakakalabas sa piitang ito.
Ipaalam ko lang sa kabilang karsel.
Esta Secto!
Ashley, paliwanag niyo sa akin. Ang Encantadia. Totoo ba talaga ang Encantadia? Saan po ba yun? Paano po ba nakakapunta doon?
Yung mga diwata, Ashley. Totoo ba ang mga diwata?
Paano hindi ka pa rin naniniwala na may diwata? Eh, di ba sabi mo kanina may kausap kang kapre? Tapos, ito kami oh. Ito kami, ano? Ano kami? Napalibutan ka namin. Ano kala mo sa amin? Hallucination?
Girl, hindi kami guni-guni.
Ano kami? Special effects?
Terra, hindi pa ba sapat ang mga nasaksihan mo kanina? Ang pakikipaglaban natin sa mga miniave, ang paglutang ko ng may apoy, ang aking gayak pangdigma. Terra, maniwala ka na may mundo ng hiwaga at ikaw ay kabilang doon.
Tumpak, ganun. Oh, ano na naman kaya ang susunod mong questionin, Batang Sang'gre, na kayo ay tunay na magtita from Encantadia?
Kasi ang mga Sang'gre ay may natatanging marka. Nakatitiyak ako na meron ka rin ito.
Ashley, meron din po akong ganyan.
Confirm.